Hala.
Ay, ano?
Matatamakan ko. O din ha. Hindi sumiyaw siya. Ay, gago ka. Mm. Mm.
Bahala ka sana. Ingko niya.
Para titaya tingkaras.
Iba niya.
Oo. Hmm. Dah, dah, dah. Lumalaban pa siya. Huwag ka nang lumaban. Ito, siya ito. <laughs> Huwag na. Mm. Hindi mo nakuha.
Sabi
Then?
sabi ni Kinan, dito.
Eh, may nakuha na siya, guys. Ito na. Ah, pinatay-patay mo.
Mama, kay bahi di man. Tuwag.
Ha?
Bahi di mo giwag.
Boss, ko naman. So, ayan na nga guys. For today's video. Kaya magnuwa na naman kami ng octopus. Yung kasama ko si Gingging. Ay. Yan. Si Gingging yan. So, alas nuwebe na ata ng nine thirty ng gabi. So, yun. Kasi yung hubas kasi is alas dose ng madaling araw. So, nine thirty ng gabi kailangan. So, may mga kasama kami. Tat Kaya lang, na bakit kami naglakad? Kasi flat yung motor. Kaya, so, ingat sa amin. Mahabang lakaran to. Shrimp, shrimp. So guys, after one hour na paglalagat, dito na kami. <laughs> Karating din kayo sa wakas. Eh, eh, eh. Ay, inay, shh, puyo. Inayos na, inayos na ka na, ni ka na pala. Ha? Abot na ina, maudyong ako, na malang gihapon ito gihapon.
Pagkaram ko konti na sinda, sabi ko daw ka maurat ko sa ako. Wala kang wala kang gamit.
Sino sinda? Sino sinda?
Hindi gibi mga hudong ito.
Makarito niyan?
Mm.
Ha?
Mm.
Nakakasama na ano gawin niya. Flat ang motor, sabi ko kasalanan mo talaga ito kagabi.
Masos, ako sa salaan no.
Flat sa unahan eh. Han, may ganyan ang jong, maudyong na lang ako. Mas matampan udyong di na kaysa.
Chat na anay sinda kon.
Hmm.
Sinday poy. Chat anay si Poy tito. Kaya may pana didi sa motor ni Sigihan.
Makaliman ito.
Ano man ada didi maka?
Oo. So guys, andito na kami. Dito na namin.
Manan.
Yung mga kasama namin. Mga genggang. Tara, let's go. Makinaw! Medyo malikot ng dagat. Ano ano? <laughs> Ay, Titanic.
Titanic.
So guys, dito, andito na pala yung Titanic oh. Para kita pinatingtang paro. Ting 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 ting.
Titanic.
Titanic oh. Shoutout sa gumawa nito. Hindi mo nakuha. Then?
Sabi niya sina, dito.
Eh, may nakuha na siya guys. Ito na. Ah, pinatay-patay mo.
No, nasa di man. Siya.
Ha?
Rahi di mo gyud.
Masid ko naman. Hala.
Ay, tama.
Matatamakan ko. O, din ha? Gusto mo yung hasa.
Bakit na ka to?
Ikaw ko. Mm.
Oh.
Mm.
Bahala ka sana. Ingko niya.
Para titaya tingkarasu.
Iba niya.
Oo. Hmm. Dah, dah, dah. Lumalaban pa siya. Huwag ka nang lumaban. Ito, siya ito. <laughs> Huwag na. Mm.
Kaya nagkahuli tayo.
Nakadagdag na ako.
Ka- Kambuta.
Ayan.
Mahuhuwi na.
Basta ako na.
Kasi kung gusto mo gali kasag, doon na mo kung ito nakita.
Di di man lang sa basan. Basi madagdagan.
Ito na kami mga kahit sa ano. Sa Merkado. Malapit na kami sa Merkado. Ayan dyan. Sa punta na yan. Nasa San Fernando na kami. Hmm.
Hmm? Ano? Lo.
Eh.
Di man yan nagbuho. Buho lang na. Ay.
Hmm.
Abi na dyan.
Kambuton mo na pa, no?
Ayaw. Makagat pa ako. Labon.
Hmm. Nabuntol mo man eh.
Katawsan na dyan. Ano?
Hmm? Ma.
Mhm.
Kagwapo mo man.
Tidak.
Pamakin ha? Nasag na lang yung pamangkin ko yun pa. Tajutoy mo na ba? Hmm.
Sa ulo.
Mahigit ko na sa ulo. So guys, andito na kami banda sa may, di ko alam kung anong lugar na to eh.
Lungsod na ini.
Dito na kami sa bayan. Iba pala dito yung ano, yung texture ng... Ate, di malas ka na, nina.
Hmm. Panangitan.
Panangita na dahil na. May, may silatin na mo.
Wala. Igwa. Di tayo.
Tigo na guys. Picture daw ko.
Tigon guys, ano?
Di ko kailangan. <laughs> Tama na. Puro ka lang bang-bang. Mandigo na ko eh. Isa po.
Wala ko sa katama ko kanina. Doon ka din. Sa ako na dahil na.
Uy, muno na mo.
Sa ako nina.
Ko bako.
Hello mga idol, oh. Ayan ang nahuli ko.
Ano ka jutay sa niya? <laughs> Kugita ay nang tawag sa niya. Ano?
Puyot.
Di, no.
Danggit.
Kamuto-buto.
Di. <laughs>
Oh, mga kayot, oh, mga kamuto-buto. Wala pa ako si Puyitan.
Parang mangugita idol no?
Walin di malas.
Ha?
Ano ah.
Kasi lambada ano, palubog-lubog. <laughs> Dito dito ka idol sa unahan. Sa unahan ka mag-ano, kaya si John Marco. <laughs>
<laughs> Sinda lagi papakuha. Wadi ah. <laughs>
Sa unahan ka.
Ay, sa ibuhos ng flashlight ka.
So update na mga kayot. Kasalukuyang pass out na yung flashlight natin. Ito meron din tayo nakuha dito. So yung flashlight ko na headlight is pass out na. So yun. Gamit ko na lang ito. Flashlight ng cellphone ko. Yun ang sisilbing liwanag para sa kugita. Galing pala kami dun sa merkado ng San Fernando. Ang layo ng pinuntahan namin. Ayun pamangkin ko. Kasama natin yun, yung isa. Tapos andun yung iba. Yung, yung kulay dilaw na yun, kurukod tawag sa amin. Yun, update na lang mamaya.